Sino ako para sa inyo? Minsan nang naitanong ito ni Jesus sa kanyang mga alagad. Para sa inyo, sino ako? Isang propetang may bagong pangaral? Isang manggagamot ng mga may sakit? Isang tagapagligtas ng mundong ligaw? Inangkin ni Jesus na siya ang lahat ng ito, ngunit higit sa lahat, inangkin niya na siya ay Diyos na nagkatawang tao. Sa simula pa lamang, nilalang niya ang sanlibutan sa pamamagitan ng kanyang salita. Nilalang ng Panginoong Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan ng kanyang mga ilong ng hininga ng buhay. Ngunit tayo ay nagrebelde. Tayong lahat na gaya ng mga tupa ay naligaw. Tayo ay tumungo bawat isa sa kanyang sariling daan. Tinalikuran natin ang ating manlilikha at Panginoon. Nilason ng ating kasalanan ang kanyang perpektong nilikha na nagbigay daan sa sakit, kawalan ng katarungan at kamatayan. Ang kasalanan na naghiwalay sa atin sa isa't isa at sa Diyos. Ngunit sa halip na itakwil ng Diyos ang sangkatauhan, ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang pumasok sa mundong kanyang nilikha, ang mundong winasak ng ating kasalanan. Naging tao siya tulad natin. Ipinamuhay niya ang isang perpektong buhay. Ito ang layunin ng Diyos sa atin, kung kaya tinawag niya tayo upang manampalataya kay Jesus, magsisi sa ating mga kasalanan at sumunod sa Kanya. Naniwala ang ilan sa kanyang salita at kinilala siya bilang hari. Tinanggihan naman siya ng iba. Bagkus pinutungan pa siya ng mga tinik at pinatay siya. Tinanggihan nila si Jesus at gayon din tayo. Ngunit may plano ang Diyos. Kusang loob na ibinigay ni Jesus ang kanyang sarili upang mamatay sa krus, nang sa gayoy mailigtas tayo mula sa paghatol ng Diyos at sa kamatayang nararapat sa atin. Sa krus na yaon, ipinagpalit niya ang ating paghihimagsik para sa kanyang pagsunod, ang ating pagkasira para sa kanyang pagiging perpekto. Namatay ang anak ng Diyos upang tayo ay mabuhay. Sa ikatlong araw, nabuhay siyang muli, nagtagumpay sa kamatayan, at ngayon ay nakaluklok sa trono ng langit magpakailanman. Buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng banal na Espiritu ang inaalay ni Jesus sa sino mang magsisisi at magtitiwala sa Kanya. Si Jesus lamang ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kikilalanin mo ba siyang hari o ipapako mo siyang muli? Isa lang ang maaari mong tugon. Tunay na walang mas hahalaga pa kaysa sa itinanong ni Jesus, Sino ako para sa inyo?